Yun. Yun oh. Linis mga kabarbs. So yun na nga, start tayo ng number 2 dyan mga kabarbs. Yan, pabilis muna natin kasi para ano, di kayo maboard. Parang naggugupit lang din kayo sa buhok mga kabarbs. Ayan, kung anong gagawin nyo sa kabila, ganun din ang gagawin nyo sa kabila para hindi kayo mahirapan maghabol. Parang yung ex nyo lang yan mga kabarbs. <laughs> Joke. So yun na nga, 1.5 na yan mga kabarbs. Tapos gunting-guntingin nyo rin. Ayan, 0 open yan mga kabarbs or 0.75. Yun no. Easy-easy lang si Manong oh. <laughs> Basta pag nagbabalbas kayo, para lang kayo nagugupit. Tapos pakita nyo yung confidence nyo. Tapos huwag kayong manginig. Ganun lang naman yun eh. Kasi pag nanginig kayo at kinakabahan kayo, maglilikot na yan sila mga kabarbs. Hindi na sila komportable sa'yo. Magdududa na sila. Tingnan mo, parang ako, kala mo veterano pero hindi veterano yun mga kabarbs. Ano lang, confidence lang. Sa mga bago dyan, confidence lang, tamang lakas lang ng loob. Parang nagugupit lang din kayo sa umpisa, lakasan lang din talaga ng loob. So ayun na nga. Ayan, Indiano pala yan tong ano ko, model ko mga kabarbs. Dito nga pala ako sa ano, sa bansang UAE, sa may Sharjah. So ayun mga kabarbs, ginunting-gunting ko na yan. Tapos ayan, sa kabila din. Ayan, tapos tingin din kayo sa salamin kung pantay ba talaga or hindi. Kasi mga kabarbs, pag hindi magpantayan, magrereklamo sila. So ayan, guhitan na natin. Gamit tayo ng ano, small machine or detailer kung mayroon kayo. Ayan. So dapat pa-curve lang dyan. Mas mahirap pa dyan mga kabarbs yung mga ano, Arabic style. Napakahirap nun. Medyo mahina nga ako dun sa Arabic style eh. Ayan, ano lang yan, basic lang to mga kabarbs. Pinakita ko lang yung mga simple lang. Pero yung mga mahihirap talaga mga kabarbs, hindi ko pwedeng kunan kasi maarte sila eh. Ayan, Indian, taga-India siya. So hindi siya pumayag siya na magpa-video. Dito kasi mga kabarbs, bawal ka mag-video ng mga taga rito kasi pwede ka nilang ireklamo. Maliban na lang kung gusto nila. Eh.
So disclaimer lang mga kabarbs, ang video na ito ay para lang sa mga baguhan ha. Sa mga veterano dyan, shoutout na lang sa inyo. Yan. Pinakita ko kanina yung mga ano, kambang-kambang, di ba? Ayan oh. Ganyan lang yan oh. Texturize nyo lang. Para lang kayo rin nagugupit sa buhok. Point cutting ba? Kumbaga. Ayan, tingin-tingin sa salamin. Kung pantay, ayan. Ayan mga kabarbs, dapat pala talaga ano, basain nyo muna bago lagyan yung gel para malambot siya. Tsaka ano, suwabe siya ang ahitan. Ganyan lang mga kabarbs ang diskarte ng mga malulupit na ano dito. Mga nakuha ko lang din ang diskarte niyan sa ano, malulupit na taga rito, yung mga Indian. Galing sila mag-ahit eh. Ayan oh. Yun oh. Ganyan oh, mas madali lang pagka ganyan mga kabarbs ang ano, pag-aahit. Medyo mag-iingat lang kayo dyan mga kabarbs. Dapat yung buhok huwag nyong salungatin. Kasi pag sinalungat nyo yan mga kabarbs, masusugat siya, dudugo. So dapat hindi nyo salungatin. May diskarte din. So paunti-unti malalaman nyo na rin yan kung paano ang diskarte. So ayan, gunting-gunting tayo mga kabarbs para malinis siya tignan. Yun o, ganda. Ganda na yun mga kabarbs. Tapos gunting-gunting ulit. Oh, ayan. So hindi niya gustong paiklian yung mustache niya mga kabarbs kasi ano, gusto niya mahaba. So ayan, cleaning-cleaning lang tayo. Yung mga lagpas-lagpas lang. Dapat alam din natin kung anong gusto ng kliyente. Huwag tayo banat ng banat mga kabarbs dahil nagwawala sila pagka mali. So ayun. So ayun, nag-ahit na tayo dyan. Pag-aahit naman mga kabarbs, ayan yung isa nyong daliri. Kailangan naka ano sa ano, skin ng client para hindi masugat. Ayan oh. Kabila din mga kabarbs. Ganyan din ang gagawin nyo. Ayan. Tingin, laging nyo tandaan, lagi kayong tumingin sa salamin. O yun. O, di ba? Ayos ba mga kabarbs? Nagmukhang tao na oh. <laughs> Panis. Pero hindi pa yan maganda mga kabarbs. May mga magaganda pa dyan. Ayan lang, ano lang yan, sample lang yan mga kabarbs. Oh, yun oh. Ayan yung ano, before. Tapos yung after niya mga kabarbs. Yan. Sa lupet. Disclaimer lang ulit sa mga baguhan lang po ito ha.